<laughs> Ay, gusto mo talaga mapaglaro? Hanggang dito sinundan mo si Kuya Oreo. Grabe si Bunso, oh. Larong-laro. Ayaw ni Kuya Oreo naman. Kawawa kay Bunso. Kawawa kay Bunso. Kawawa. <laughs> Binubungangaan mo ang Kuya Oreo mo? Ha? Binubungangaan mo si Kuya Oreo? <clears throat> Ayaw makipaglaro sa'yo? Oo. Oo. Yeah, sige. Paano ayaw nga ni Kuya Oreo? Ano, ayaw maglaro? Ha? <laughs> Ayaw makipaglaro ng kuya mo eh. Paano yan? Ayaw ni Kuya Oreo. Kuya Oreo, ayaw mo maglaro? Oh, ayaw Kuya Oreo eh. Kukulit niya talaga kuya niya, oh. Ay, sus. Kukulit mo talaga, kuya. Ha? Kukulit mo, kuya? Ayaw maglaro, eh, oh. Ito mo, nagsusumbong, nag-aano sa si kuya. Kukulit mo raw siya. Ang kulit-kulit ni Bunso. Ah, kuya? Kulit Bunso? Kukulit ka maglaro, nak? Ha? Oh, <laughs> kinangalabit. Ba't ka nangangalabit? <laughs> Ayaw nga ni Kuya Oreo eh. Nangangalabit ka. Lalala, wawa sa kanya oh. <laughs> Bungero oh. Oh. Eh, ayaw nga. Paano yan? Eh, ayaw eh. Ayaw nga Kuya Oreo eh. Oh, mamaya magalit siya, mayamot sa'yo. Pag napikon kuya mo ha. Wawa sa'yo. Sapilitan ka. Hindi mo tinantanan hanggang dito sa tindahan, sinundan mo pa. Ayaw nga, kulit-kulit na, bebe. Ayaw nga, kuya eh. Kulit-kulit mo ah. <laughs> Oh. Oo, oo, oh, susundan. <laughs> Oo, oh, gagalit. Halika na rito, bunso.
<laughs> Ayaw ni Kuya Oreo mo nagagalit. Bunso. Ayaw. <laughs> Ayaw. Kulit-kulit naman eh. Huwag mo na isundan niya, magagalit siya. Ayaw makipaglaro ng kuya mo. Topak kayong dalawa eh. Pag gusto ng isa, ayaw ng isa. Oh, oh. Huwag mo istorbohin niya. Pag gumanyan niya, sige ka. Sige ka, magagalit sa'yo yan. Ha, wag mo. <laughs> Ayaw eh, wala tayong magagawa na ka. Ayaw ng kuya. Kaaway kayo. <laughs> Ayaw makipaglaro sa'yo, no? Ah, muna, bukas naman. Bukas na daw kayo maglaro, gabi na raw. Di bali na, ha? Ha? Bukas na lang na. Kain na lang kayo, kain. Ha? Kain na lang. Kain na lang. Yung pagkain, tayo tenga mo, grabe ah. Kain? <laughs> Kain na lang, kain. Ano yan?